Yan mga ka-ebike, bali testing na ni ma'am yung ginawa ko kanina, kung okay na. Yan, nakita nyo naman, umandar na siya. And reverse, yan.
Okay na.
Okay. Okay mga ka-ebike, ngayon nandito ako sa highway, no? Kasi pinuntahan ako ng isang customer sa shop. Dahil nahintuan nga sila, bali inaantay ko sila gawa ng nag-commute lang. Nag-commute sila, no? At dito bababa sa ebike nila. And explain nila kung ano yung ebike nila. At dati ko naman ng customer yon. Ngayon nahintuan nga sila dito sa highway. Ito na yung ebike na nahintuan. So hindi ko muna ginagalaw dahil wala pa sila. Bigla na lang daw itong tumirik at maganit ang takbo. O yun, makikita natin kung anong diferensya o problema mamaya. Ano, sana minor lang para makatakbo agad si ma'am. Kasi kung major to, di natin dito basta-basta magagawa sa labas. Hahatakin to doon sa shop. Okay, so sila ma'am pumunta sa shop. Sabi nga sa akin, nahintuan. So naawa naman din ako. Kaso may hinihintay kasi ako sa shop eh. Kaya hindi ako doon naaalis. Kaso emergency naman din to. Antayin na lang din nila ako doon sa labas ng shop kapag nandun na sila. Yan. So itong ebike na to ay E R B S oh, two. Version two. Okay, and wow. Bigla na lang daw sila dito tumirik sa kahabaan ng highway. Yan, so wala pa sila ma'am. Na-traffic siguro. At ito yung aking ebike. Lang hiya, nadala ko pa yung ano, pati yung ipapalaundry ko, di ko naiwan sa shop. Dala ko pa hanggang dito lang yan. Okay, wala pa sila ma'am. Ito na nga sila ma'am, no? Yan, bumaba na sila ma'am. Okay, so testing natin. Okay, may power. Oh, pitik lang. Pitik lang siya. Bumipitik naman. Uh, okay, tinanggal ko lang yung isang battery na inangat ko lang isang box. Ito yung nakita ko dito sa kanya. Sunog na yung yung gitna na face wire niya, yung kulay green. Okay. Tapos dumikit, yan oh, nagdikit yung dalawa. Once kasi nagdidikit yan, parang gagaralgal yung takbo mo, which is ayun yung naramdaman naman ni customer. Okay, tapos tinignan ko na rin yung iba. Kaya siguro nadamay lang sa init yan, pero goods naman yan. Yan, okay yan. Yung hall sensor line, hall, hall line yan. Okay, pero ito yung concern ko dito. Yan, nagdikit. So tatanggalin ko. Tinanggal ko na siya, no? Okay, tapos ayan ay tatanggalin ko lang din dyan sa pagkakalagay niya kasi nauga na rin eh. Masyado na rin siyang uh, mal masyado na rin siyang malambot dyan sa gitna. Natunaw na yung face terminal niya kung tawagin yung block na yan, ano. Tapos ginak mo nga muna siya, di ba? Kasi para hindi siya umandar o biglaan magkaroon ng malfunction, nakaangat yung isang gulong. At para na rin pag nag-testing din ako ng hall line kung sakaling umabot pa ako dun.
Okay yan. So, nung tinanggal ko na nga yung dikit, magaang na siya. Yan ang hinahanap ko. Kanina, ang bigat niya. Grabe, tinulak ko yan kanina. At chinek ko na nga rin yung ibang wiring niya kung may na-damage pa, pero wala talaga. Etong gitna lang talaga yung maalog-alog din at tatanggalin ko na siya dyan. At dito nga makikita nyo na yung damage nito, na ito yung pinaka-insulation niya. Yan, mabilis ko na lang natanggal. At balutan ko na lang muna ng electrical tape yan. Tapos naalog-alog na siya dyan, yan makikita nyo. Kaya tatanggalin ko na rin yan dyan. Tapos ihiwalay ko muna siya for the meantime. At si customer, pinapapunta ko na lang siya siya para na lang kabitan ko ng panibagong terminal block. O yung dilaw na nakikita nyo, yung kabitan niya mismo. Yan. So tinanggal ko na siya at iaangat ko, ihiwalay, i-isolate ko na yan, no? Kasi baka dumikit pa sa iba. At lalagyan ko yan ng talop o lalagyan ko yan ng electrical tape para hindi na siya dyan mapadikit kung saan saan. At kinabit ko na lahat after ko siya i-isolate, inayos ko na siya, binalutan ko na rin ng electrical tape muna dahil para nga makatakbo si customer, ang init dito sobra, para makaalis na siya dito. Ayan, umokay na. At itetesting na din namin yan. Okay, at i-on ko na rin siya kung may power o normal, back to normal. Okay, so hindi naman nawala yung power niya. Okay, in-isolate ko lang, no. Tapos, yan, umaabante na rin siya. Ayan, okay, nakita nyo naman, umandar na rin yung gulong. So, yun lang mga ka-e-bike, no. At sa simpleng sira lang ng e-bike nyo, pwede nyo na rin, yung pag napanood yung video na to, pwede nyo rin gawin yan. Kung same ang kaso, ihiwalay nyo yung wire, balutan nyo ng maayos. At kapag gumana na, go na, pwede na kayong umuwi.